Ngayon araw nga mga bossing ay pupunta tayo sa vulcanizing shop upang magpapalit tayo ng ating gulong na bago ngayon mga bossing. Manipis na kasi mga bossing ang ating gulong. Nandito na nga tayo mga bossing sa vulcanizing shop. Ayan nga, inumpisa na mga bossing ang pagtatanggal ng ating lumang gulong mga bossing. Ayan, unang ano sinisikwat nila yan, mailabas lang ng kaunti ang gulong para mamaya mga bossing ilalagay na yan sa machine. Makikita nyo dyan mga bossing, uh, napakabilis lang tanggalin kasi medyo manipis na mga bossing. Ayan yung gulong na ipapalit natin mga bossing. Sa mga nagtatanong nga pala dyan mga bossing ay ang brand ng gulong ko ay Panther po. Yan may mga bossing, made in Thailand and pandilius na mga bossing. Makita mo dyan mga bossing, isinalang na dyan sa sa machine mga bossing para iwas gasgas. Yan ang pinakamaganda na pag magpapapalit kayo ng gulong, dapat may machine mga bossing para yung kalidad ng gulong nyo hindi madamage. Bukod sa magaling ito magpalit sa tatay at may, mainam din sila magtanggal ng gulong. At isa pa sa mga dahilan kung bakit dito lagi ako nagpapapalit ay after nila matanggal ng gulong, linilinisan talaga nila yan ng maigi. Kung mapapansin dyan mga bossing, nakasalang na dyan yung ating mags para ikabit na yung bagong machine natin dyan mga bossing. Kaya kung ako sa inyo mga bossing, kung magpapakabit kayo ng bagong mga gulong, piliin nyo yung mga vulcanizing na may, naka, may mga nakalaan na mga machine para kahit papaano hindi madamage ang ating mags mga bossing. Yun lang mga bossing, yan ang kinagandahan pag may machine kasi iwas gasgas sa mags natin mga bossing. Kaya ito lagi, dito lagi ako nagpapano kasi kahit napakamura nila magsingil mga bossing, yung kalidad naman ng gawa nila ay maayos naman mga bossing. Iniingatan talaga nila mga bossing. Bawat galaw nila ay sinisilip. Sa mga nagtatanong mga bossing kung anong size ng mags ko pala, yan pala ay one point six by seventeen. Yan yung mga pang regular na pang X R M, uh, Honda Dash, yan yung mags na ginagamit ko mga bossing. Pero ang kasya dyan mga bossing na sukat na mga gulong ay eighty by ninety mga bossing. Yan yung talagang ginagamit ko. Ang brand pala ng mags ko mga bossing ay R C B yan na mags mga bossing. So ayan mga bossing, kinakabit na ni tatay yung ating bagong gulong mga bossing. Medyo nahihirapan siya kasi medyo matigas yung gulong natin. Kaya makikita nyo mga bossing, uh, dahan-dahan niya talagang sinusungkit mga bossing para maipasok lang yung bagong gulong natin. Yan ang kinagandahan pag may machine mga bossing, para maingatan yung mga mags natin na hindi madamage sa mga bossing. So ayan mga bossing, nakabit na nga pala yung gulong natin dyan mga bossing. Ay salamat, nakabit na rin. So ayun mga bossing, nilalagyan na ng konting hangin para maplaster na yung gulong mga bossing. After kasi niyan mga bossing, pag na okay na yung gulong, na plaster na sa mags mga bossing, isusunod na dyan yung sealant mga bossing. Sa mga tatanong pala mga bossing, lagi akong nagpapalagay ng sealant kasi malaking tulong din kasi mga bossing ang may sealant, lalo na pag manipis ng gulong nyo. Sa mga isa iba, iba kasi mga bossing ay hindi ayaw nila na may sealant kasi madumi sa Sa Mugs mga bossing, pag tinanggal yung mga lalo't nagpapalit sila ng gulong, uh, madumi talaga siya sa Mugs. Pero para sa akin mga bossing, maganda pag may sealant, lalo na pagka nabutas ka, hindi automatic sisingaw yung nabutasan mga bossing, kasi ang tumatapal talaga niyan mga bossing, ang sealant talaga mga bossing. Pagka wala kasing sealant mga bossing, para ka lang din naka-interior, lalo't na pag nabutas, wala nang sumasalo sa butas mga bossing. So ayan mga bossing, nilalagay na yung sealant dyan. Bali pinapaubos ko talaga yung isang bote dyan na sealant mga bossing. At three hundred milliliters yan mga bossing. Hindi ko tinitipid pagdating sa sealant yan mga bossing, kasi malaking tulong talaga yan mga bossing na sealant na yan, lalo na pag lalo nag-long ride kayo mga bossing. Bawat isang gulong mga bossing, isang three hundred milliliters ang pinapa. So ayan mga bossing, tapos na rin sa wakas. Ayan na nga, uh, nilalagyan na ng hangin ni tatay yung ating gulong. Chinecheck na yung temperature para maikabit na yung ating gulong mga bossing. Kaya medyo mainit na rin dito mga bossing. Ayan na nga mga bossing, kinakabit na rin tatay yung gulong natin sa hulihan mga bossing. Sa mga nagtatanong pala mga bossing kung anong motor ko, yan pala ay Honda R S one two five mga bossing. F I na siya mga bossing. Kung sa patipiran lang mga bossing ng gasolina, napakatipid nito super mga bossing. Sa pag-aalaga lang ng motor mga bossing. Yan pala ay si Bornok mga bossing, yan ang pangalan ng aking motor ay three years old na mga bossing. Kung makikita niyo mga bossing yan, medyo masariwa pa talaga yan mga bossing. Kaya sa pag-aalaga lang ng mga motor yan mga bossing. Kung mapapansin nyo mga bossing, naka-semi setup na yan mga bossing. Marami na rin kasi ako mga pinalitan dyan mga bossing. Lalo sa mga Mugs mga bossing, pinabago na yan kasi ang stock talaga dyan mga bossing ay naka-rim set talaga mga bossing. So ayun mga bossing, tapos na, naikabit na mga bossing. Lalar After makakabit mga bossing ng ating gulong mga bossing, pauwi na nga pala tayo dyan mga bossing. Hanggang dito na lang yung ating video mga bossing. Maraming salamat at pakisubscribe na lang aking YouTube channel and F B account.